Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang tanghali po sa inyo mga kaagapay. Ito po ang inyong programang Ahensya de Konsensya na napapakinggan sa himpilan ng seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay proud and active member ng K B P. Yan po ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas at kaagapay. Tayo po ay live na napapakinggan at napapanood sa pamamagitan po ng ating pong Facebook page, ang seven oh two D Z A S F E B C Radio. Kaagapay, ako ang inyong kasama sa tanghaling ito. Ako po si Brian de la Cruz. Kaagapay, sa pagkakataon na to, muli pong bibida ang ating mga kaagapay sa usapin po ng pahina, sa usapin ng libro. Kaya naman mga kaagapay, ngayong pong buwan ng panitikan, ano nga ba ang relasyon ng libro at ng panitikan natin dito sa bansa? Yan po ang bibigyan diin ng aking kasama na si Mister Ryan Esteban, ang direktor po ng National De- Book Development Board o kilala mga kaagapay sa Tagalog na Pambansang Lupon para sa pagpapaunlad ng aklat. Magandang magandang tanghali sa inyo, Sir Ryan.
Magandang tanghali din sa iyo, Brian.
Yan, sige Sir Ryan, batiin niyo po ang inyo pong kawani dyan po sa N B D B.
Isang mapagpalang uh, hapon po sa inyong lahat, especially sa mga uh, kawani ng gobyerno sa National Book Development Board. Magandang tanghali po sa inyo.
Yan, Sir Ryan, no, nakakatuwang isipin po na it's nice to see in flesh. <laughs> Kasi po madalas kami mga kaagapay nagkikita via Zoom lang, pero ako po mga kaagapay ay personal na pumunta po dito sa National Commission for Culture and Arts at sa hindi inaasahang pagkakataon nakilala ko po ng personal si Sir Ryan Esteban. Sige po Sir Ryan, para sa muling pagkakataon, ipaliwanag naman po natin sir, ano po ba ang inyo pong ahensya na National Book Development Board? Ano po ba ang mandato nito at ano po ang ginag-, ano po ang ginaganapan nyo sa gobyerno natin sa Pilipinas?
Maraming salamat, Brian, sa pagpapaunlak ng panayam na ito. Ah, nais ko lang bigyan ng ano ng ng attention ano yung uh, tanong mo na uh, ang National Book Development Board ay pangunahing tanggapan ng pamahalaan ano na tumutulong sa pagpapaunlad at pagpapalawig ng panitikan sa Pilipinas o literatura sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga aklat. Eh, may marami tayong mga ibang media, kaya ang National Book Development Board, by the name itself, ano, uh, tayo ay nakafocus or nakatuon sa mga libro. So tungkulin ng National Book Development Board na gawing uh, abot kaya Gawing or siguraduhin de kalidad ang ating mga libro at syempre dapat accessible siya sa lahat ng mga mambabasa mula dito sa Pili or hindi lamang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo, sa lahat ng panig ng, ah, ng mundo ng mundo kung saan may maraming nagbabasa.
Mm. Sir Ryan, no, ah, madami kasing hindi alam na may ganitong uri pala ng ahensya ng gobyerno. Sir, pwede niyo po bang talakayin sa amin kailan ba nagsimula ang N D B D and at the same time, um, ang, ang, ang inyo po ba ahensya ay nakapo, ah, ay nakafocus lang po ba o nakatuon lang po sa Pilipinong aklat?
Ah, ang National Book Deve- Development Board ay nag-umpisa noong nineteen ninety-five. Tinatag ito sa pamamagitan ng, ah, Republic Act, ah, eighty forty-seven, ah, sa pangunguna ng mga dating mga senador at congressman. Ano? Ah, ito ay nabuo bilang tugon doon sa, ah, shortage ng ating mga, ah, aklat na sinulat sa ating sariling lingwahe. Kaya naman, ang pangunahing focus or tuon ng National Book Development Board ay sa pagpapaunlad ng mga Filipino book, ah, Filipino books. Yung mga akda ay, ay mga may akda ay mga Filipino. Pinublish din ng mga Filipino, uh, publisher. Oh.
Ibig sabihin, sir, all throughout, parang ang ahensya po ng National Book Development Board ay pagtulong sa mga kababayan po nating manunulat na Pilipino. Tama po ba?
Opo, tama po. Bukod sa manunulat, kasama na rin po natin dito ating mga ilustrador, yung mga editor, mga translator, dahil, ah, gusto natin ano, hindi lamang Pilipino ang makabasa ng ating mga akda, kundi yung ibang mga mambabasa rin na hindi, ah, ano tawag dito, yung mga hindi bihasa sa wikang Filipino, dahil gusto natin, ah, palawigin pa yung, ah, yung mga akda ng mga manunulat na Pilipino.
Sir, um, syempre ngayon po ay buwan po ng Panitikang Filipino na kung saan kadalasan hindi naiintindihan ng ating kababayan, lalo na ng mga Filipino kuno, na ano ba ang pinagkaiba, sir? Eto sir, sa inyong pangunawa, ano po ba sir ang pinagkaiba ng wika at ano po ba ang pinagkaiba ng panitikan?
Ang, ang, ang wika, no, maaring sa iba't ibang ano to, iba't ibang salita, no, kung paano natin i-interpret or express ang isang, ah, likha. Ang panitikan ay isang mas malawak na konsepto kung saan ano, dito natin makikita ang creativity ng bawat, ah, manunulat or na, da, bawat, ah, manlilikhang Pilipino, at ito ay ini-express sa pamamagitan ng aklat at iba-iba yung medium man, maaaring sa pamamagitan ng kanta, ng mga tula, ng mga ano pa, mga theatrical, ah, pres-, representation or presentation sa T V at iba pa.
Mm. Mm. Sir, ngayon po kasi 'di ba, um, buwan po ng panitikan, ano po ba ang relasyon ng libro sa panitikan? Kasi Kadalasan sir, madalas kayong ma-interview tuwing, ah, ah, tuwing buwan ng Nobyembre lamang dahil nga po Books Month. Pero sir, ngayon po, ano po ba ang relasyon ng panitikan at libro po natin?
Okey. Yung panitikan po ano ay binibigyang kulay niya ano yung kultura ng bawat Pilipino. Binibigyang buhay niya yung mga or binibigyan ng ng imahen ano yung mga, ah, dati ay mga unwritten na mga stories ng ating mga ninuno ano kung saan ito ay kailangang mai- mailathala ano, kailangang maisulat upang yung mga susunod na henerasyon ay mabasa rin ito at maunawaan kung ano ang mga kultura ng mga Pilipino nung mga mas naunang panahon. So ito rin ay nagbibigay ng sabihin na natin na ano na ng parang kakaibang experience ano upang tayo ay ilibot, i-tour ano, sa kung ano yung mga gustong i- i- paano ba, ipakita o iparanas sa atin nung mga manunulat. Maaaring ito ay isang karanasan tungkol sa isang pag-ibig na madalas nating binabasa 'no or isang adventure o kaya isang ano din, isang sabihin natin na parang, ah, database na is ng na impormasyon na kailangan nating maunawaan upang mapagdugtong-dugtong, mapagtagpi-tagpi natin ang bawat ano, ang bawat pangyayari ano na siyang makakatulong sa atin sa bawat, um, pagdedesisyon natin kung ito man ay is ah, larangan ng pulisiya, sa batas o kaya sa larangan pa rin naman ng panitikan upang mas mapalawak pa natin ito.
Mm. Bale sir 'no, parang sa pamamagitan ng libro, nagkakaroon tayo ng paglalakbay, magkakaroon tayo ng sinatawag natin na madalas ay mabasa mama- mabasa, kabanata ng mga bawat pahina. Sir, um, siyempre sir, madaming mga kaagapay natin ngayon ang nakikinig. Paano ba sir, meron ba kayong mga programa sa loob po ng inyo pong ahensya na maaaring puntahan po ng publiko? Paano po kaya kunwari sir, isa akong manunulat at gusto kong mag-publish ng aking libro. Pwede ba akong pumunta sa tanggapan ng National Book Development Board? Anong tulong ang maibibigay niyo sa akin bilang ako ay isang manunulat o sabihin natin isang translator?
Okey. Ang National Book Development Board ay nag-o-offer ng iba't ibang mga grants and subsidies po ano. Ah, mula sa pagsusulat, pagde-develop ng libro, meron po kaming National Book Development Trust Fund Grant kung saan tinutulungan ang bawat manunulat na mag- na nagsisimula 'no, upang matapos yung kanilang libro. Kaya kasama doon sa popondohan or tut- tut- i- tutulungang pondohan ng National Book Development Board ang pag, ah, para matapos ano mula sa kanyang, um, requirements sa pagsusulat gaya ng communication na expenses niya, traveling expenses, yung mga research expenses, yung mga kagamitan upang matulungan lamang na matapos ng isang manunulat ang kanyang libro. So mula sa pagsusulat hanggang sa pagta- pag, um, pagpa-publish din, meron din po tayong kaukulang grants para diyan, meron po tayong publication grant. At kung nais mong ilathala or ibenta ang iyong, ah, ah, tawag dito, yung iyong hmm, libro. Copyright yung libro ano sa iba't sa ibang mga lahi, ibang lahing ma- mambabasa. Ah, maaari din kaming mag-provide ng translation rights. Yan, oh. Maliban po diyan ano, kung ikaw ay nagsisimula pa lamang, ma- maaari ka rin sumali sa aming Book Institute kung saan mas ititrain po namin yung inyong kaalaman sa pagsusulat, sa pag-i-illustrate, sa pag-i-edit, sa pagta-translate, at lalong-lalo na ano, sa pagmamarket. Kasi kailangan natin yan, no, lahat ng mga ginagawa natin ngayon may kaakibat din na marketing. Hindi, ah, whether sa pag-promote ng libro natin, ah, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang mga mababasa or publishers din sa ibang
Sir, ano no, grabe kahit ilang beses itong napakinggan, la- na, lagi kong sinasabi, napakagaling din talaga ng bahagi po ng inyong programa na. Sir, ano po ba to? Ilang buwan ba tatakbo? Le- Like for example, sir, ako po, meron na akong na-draft. Ibig sabihin ba yun, sir, parang meron na kayo itatalaga sa akin na buwan o itatalagang araw o linggo o sabihin natin taon upang ma-publish to o hanggang sa kung kailan niya to, o hanggang sa kung kailan niya lang ito matapos?
Okay, dun sa ating ano National Book Development Trust Fund grant, sinasabi ng batas kasi nakapaloob sa batas itong grant po natin ito ano, ah, meron lamang maximum of two years ang isang manunulat. Subalit, ah, yung base sa aming karanasan, nakakatapos ang isang manunulat na sa loob lamang ng isang taon. So depende po yan doon sa kung gaano po kabilis at ka ay yung availability po ng mga materials at syempre kasama na rin po yan yung, ah, financial requirement po ng ating mga manunulat upang matapos niya yung kanyang libro.
Sir, ito po bang um, ginaganapan niyo to ay bukas po sa lahat po ba ng antas po ng edukasyon o kailangan ikaw ay, ay kumukuha ng masterado o kumukuha ka ng pagdodoktor? Wala naman kayong ganong uri ng limitasyon?
Ang ang tanging, ah, requirement lang po ng National Book Development Board ay magrehistro sa aming tanggapan. Mapalad po ang ating mga, ah, taga-subaybay dahil meron na po tayong online na platform upang, ah, na makainig kayo no, no? So hindi mo na kailangang ano, pumunta sa aming tanggapan.
Sa Fairview.
Oo, sa Fairview. Ah, sa kasalukuyan po kasi nasa Fairview ang aming tanggapan, pero upang mapahikayat pa namin ang mas maraming mga manunulat po, no, yung mga nasa iba't ibang lugar like yung mga nasa Visayas, sa Mindanao, o kahit sa ibang bansa po, ang mga Filipino doon na nais magsulat, nais, nais, nais sumali sa aming mga, ah, paanyayang, um, contest o kaya ay mga grants or subsidies. Ah, maaari na po sila magrehistro muna sa aming tanggapan. Napaka simple lang po ng aming mga requirements at ang pinaka-importante sa pinakamaganda sa lahat, libre po ang aming ano, sa ngayon, libre po ang aming registration. So kapag nakapagrehistro na po tayo, maaari na po tayong mag-qualify sa ating mga, ah, grants and, ah, subsidies.
Ayun mga kaagapay, no, Isang malaking oportunidad 'to sa lahat ng mga manunulat, sa lahat ng uri na ano ba sir, wala ka na wala namang requirement pagdating sa pagsusulat, hindi parang eto pananaliksik lang, eto fiction, wala naman kayong gano'ng uri po ng lala na parang mga hanay po na lalahukan nila?
Ah, depende po dun sa ilalathala po natin ng mga topics po. Kasi may mga, ah, topics so base sa aming pagre-research po na kakaunti or walang ganoong pa ah, ak- akda or paksa or topic. So, minsan nagko-call po kami ng, ah, specific na topic o kaya minsan meron naman kaming general na call for any specific, ah, for any genre.
Okey. Alam niyo mga kaagapay 'no, ito ay oportunidad ngayon sa na mga nakikinig po, sa mga aspiring writers, editors, lahat na po 'no, inaanyayahan po namin kayo. Ito po ay libre. Sa madaling intindi, walang bayad. And sir, 'di ba, um, dahil sinabi niyo na rin po 'tong ganitong uri po ng oportunidad, sir, hindi ba kayo nababahala dahil nga po tayo nga po, 'di ba sabi nga po nila ay nasa digitalisasyon na kung saan isang click may libro, isang, ah, isang punta mo lang sa ganitong uri ng website makikita mo na yung mga hinahanap mo. Hindi po ba nababahala ang National Book Development Board na hindi na po magkaroon ng interes ang mga kabataan ngayon sa henerasyon natin na hindi na magbasa ng pisikal na libro?
Ay hindi naman po ano, bale wini-welcome po natin yung digitalization na tinatawag bilang alternatibong, ah, platform lamang po ito 'no, upang makapagbasa, maipa ah, ta- mai-share sa mas ma- maraming mambabasa yung mga nilalaman ng mga or mga sinulat ng may akda ng mga ating mga Pilipinong man- manunulat. So, ano lang siya, additional platform lang naman siya kasi mas mara- base sa aming survey 'no, mas marami pa rin na may gusto na magbasa sa physical na ano, na anyo ng ating mga
Mm, at isa na po ako dun kasi nga po mga kaagapay ngayon kumukuha ako ng masterado ko. I mean, maganda na meron digital pero iba pa rin kasi nahahawakan, nasusulatan, na para naiha-highlight mo yung mga impormasyon na dapat mo lang malaman at hindi yung parang sobrang dami kang nakikita. Eh, napakaganda nun sir na ibinibigay mo sa amin na galing pa po sa ahensya po na N B D B na kung saan ipinapakita nila na hindi siya kabawasan kundi kadagdagan pa. And sir, ano po ba ang ano, ano po ba yung krisis na kinakaharap po ng ngayon ng National Book Development Board sa usapin po ng pagpapahayag natin ng librong Pilipino? Madami po bang tumatanggihan nito o talagang tumitil, ah, talagang tumitiwalas na po tayo yung mga kabataan ngayon?
Ay marami pong interes po sa pagbabasa ng ating mga libro ano dito sa Pilipinas ano. In fact ano, ah, hindi lamang po dito sa Pilipinas kundi meron ding, ah, parang, ah, parang thirst ano or meron ding parang, ah, uhaw ma may pagkauhaw sa sa pagbabasa talaga ng ating mga libro. Kaya naman po ang National Book Development Board ay naghahain po ng iba't ibang mga ah, platform kagaya ng mga international fairs upang mas mal- mas lalong maihikayat pa natin ang ating mga pang publiko na magbasa. Dahil hindi lang po maging available ang ating mga akda sa wikang Filipino, kung gusto nilang ah, magi- maging available sa iba't ibang ah, wika, maaari naman po. Kasi hindi lang naman po foreign translation yung sinusuport po natin, kundi meron din po tayo local translations din mula sa iba't ibang lengguwahe, ah, Filipino, ah, lengguwahe ng Pilipinas patungo sa iba pang lengguwahe gaya ng Waray to Filipino, o Tuming Maguindanao, at iba iba pa iba pa mong ano, ah, lengguwahe din sa Pilipinas.
Sir, sa usapin ng translation, di ba, ako sir, naranasan ko kasing mag-translate ng memong English to Filipino, minsan aabutin ka talaga ng sabihin natin oras. Pero sir, dahil ito ay usapin ng libro, sir, sa mga translation po ng mga iba't ibang dialekto natin, ilang araw po ba inaabot ang pagka-translate?
Actually, hindi wala akong idea tungkol diyan ano, kasi hindi pa ako mismo nag ano, nakapag-observe ano or nakaranas na mag-translate.
Mm.
Pero sa ano lang ano, siguro pang opinion ko lang po ano tungkol sa pagta-translate ano, kung bihasa naman yung ano, yung, ah, magta-translate at ma- madalas or karamihan or halos lahat sila 'no ay, ah, bihasa sa pagta-translate na maaari namang matapos siguro sa isang upuan lang ano. Pero sa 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 aspeto ng pagva-validate, siyempre kailangan mong
Ay, nagpabalik din ho.
Siyempre may ganun po ano, depende. So actually hindi naman pabalik-balik ano, kundi sa mismong translator na binabalikan niya yung sariling akda kung meron siyang mas may ak- akma pa 'no, depende kung ano yung pamantayan niya ng pag-translate ano, kung literal ba o yung meaning ba niya yung kailangan mong i-ano, sundin. May mga ganun pong mga panuntunan ang ating mga translator upang mas lalong mai mai ano ba tawag dito, mai mai-reflect doon sa new translated na books kung ano yung orihinal na nilalaman nung tina-translate niyang libro.
Hmm. Hmm. Hmm, na hindi naaano po 'no, sabihin natin na-alter na <unintelligible> kasi 'pag 'pag na-alter na kasi nag-iiba na yung ibig sabihin, hindi na parehas doon sa sa talagang sinasabi. And sir, sa ano po, sa pagkakataon sir, nandito po tayo sa opisina po ng National Commission for Culture and Arts na kung saan sama-sama po natin makikita ang Kwentulaan na kung saan ito po ay, ah, pagbubukas sa oportunidad po natin sa usapin po ng National Literature Month. Sir, kayo po bilang, um, director po ng National Book Development Board, gaano po yung suporta natin ngayon sa N C A A, lalo ay sa N C C A sa usapin po ng Literature Month?
Ah, full support po ang National Book Development Board sa lahat po ng programa ng National Commission for Culture and the Arts, hindi lamang po sa lit- during the Literature Month po.
kundi dun sa kumbaga all year round po ang support ng National Book Development Board. In fact, isa sa mga ah, government sector representatives po namin sa National Book Development Board ay National Cult- ah, National Commission for Culture and the Arts. Kaya kabilang po talaga sila sa mga aktibidad, sa mga adbokasiya at sa, sa lahat po ng mga programa ng National Book Development Board. Kaya ang N C C A ay isang masasabi namin na parte or parte kami ng N C C A sa lahat po ng kanyang ah, mga programa at adbokasiya patungkol po sa panitikan.
Sige sir, sa huling bahagi po ng ating programa, ano po ang hamon nyo sa ating mga kaagapay, lalo na sa mga kabataan ngayon, lalo na po sa usapin po ng librong Filipino?
Ah, patuloy lang po tayo magbasa, no, at ah, ipalaganap ang panitikang Pilipino, hindi lamang po sa henerasyon natin ngayon, no, kundi sa mga susunod pang henerasyon sa pamamagitan po ng pagsusulat din, pakikibahagi sa mga aktibidades po ng ah, iba't ibang ahensya ng gobyerno lang gaya ng National Commission for Culture and the Arts, ng National Book Development Board, ng Komisyon sa Fi- Wikang Filipino at iba pang ahensya ng pamahalaan, ano. Narito ang National Book Development Board bilang kaagapay ninyo, ano, upang isulong ang panitikang Pilipino.
Hmm. Sige sir, ah, muli po, ano po ba, saan po ba maaaring pumunta ang ating mga kaagapay kung sakaling gusto po nila pumunta po sa ahensya po ng National Book Development Board? Go ahead po, sir.
Ang National Book Development Board po ay matatagpuan sa Regalado Hive, Regalado Avenue, Quezon City. Maaari rin po bisitahin ang aming mga Facebook page, ang National Book Development Board Philippines. Ganun po ang aming uh, website na books philippines dot p h.
Yan mga kaagapay, muli nakausap natin ang direktor, kabasahin ko to sir, sa wikang Filipino ng Pambansang Lupon para sa Pagpapaunlad ng Aklat o kilala sa pangalan na National Book Development Board. Muli, Sir Ryan, maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po, Sir Brian.
Yan. Mga kaagapay, kayo po ay nakikinig dito sa programang Ahensya de Konsensya na napapakinggan sa nag-iisang himpilan ng seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayan. Muli mga kaagapay, ako po si Brian De La Cruz.
Ahensya de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo.